Yon, good morning guys. Balik na naman sa trabaho. Ay, buhay empleyado na naman tayo. Pero guys, ilang taon na kayo sa company? Kamusta ang trabaho natin dyan? Masaya pa ba tayo sa work? O marami na rin kayong na-encounter na toxic na kasama? <laughs> Mahirap lang kasi, no? Pag maraming boss. Kasama talaga sa trabaho yan, maraming boss. Anong ginagawa niyo guys pag may mga toxic kayo ng mga office mates? Paano niyo pinapakisamahan yun? Mahirap din kasi pakisamahan yung ano, mga negative na tao. <clears throat> Kaya talagang mamimili ka ng kasama mo sa office pag mga negative na yung mga ibang tao dyan. Tsaka para hindi masira araw mo, minsan kailangan mo lumayo sa kanila. Kaya medyo na-hesitate na rin yung ibang office mates ko sa akin kasi <clears throat> hindi ako marunong makisama daw eh. Mahirap kasi sa mga tao pag ano eh, pag kausap mo mabait. Minsan nakakasama ko, sinisiraan pa nila yung mga taong nakikita ko na pag nasa opisina sila ba. Close na close pag nasa opisina, pero pag kasama mo pa uwi, sumasabay sila, naku po, kung ano-ano na sinasabi sa tao. Kaya Pag ganyan, kailangan kong lumayo eh. Baka ma-adapt ko yung ugali nila eh. <laughs> Madagdagan pang negative na tao sa opisina. Wala na. Kaya, yun. Pag ganyan, eh, lumalayo na ako. Pinipili ko na lang yung mga kakausapin ko. Pinipili ko yung pinapakisamahan ko. Kaya, wala eh. Kailangan talaga magtrabaho para sa pamilya. Kayo guys, anong masasabi niyo pag mga ganyan ang ano niyo? Anong istorya niyo sa company niyo? Paano kayo makipag-deal ng mga taong negative, toxic na tao? Paano niyo pinapakisamahan? Or lumalayo din ba kayo? Or nakikisama din kayo sa kanila? Paano niyo ba yun i-ano? Paano ba, paano niyo i- sinasabi niyo ba sa kanila yun na ganito, ganyan? <laughs> Pero baka awkward naman siguro kung sasabihin niyo yun, no? Kasi baka magalit sa'yo eh. <laughs> Sabihin mo, no? <laughs> Ang plastic mo. <laughs> Mahirap naman yun. Pag ano, baka ma-H R ka nun. <laughs> Siguro, mag-spend ka lang siguro ng ilang minuto dyan sa kanya, no? Pag mga ganyang tao, Tapos meron pa minsan na parang gumawa ka ng effort tapos hindi pa na-appreciate. <laughs> Talaga. Yung tipong man lang na thank you sa effort, thank you sa ganito, although may kulang, eh, di ba? Hindi naman perfect yung ano, tao eh. Sasakyan nga eh, hindi naman perfect ang sasakyan eh. Marami namang tao nag-isip nun kaysa, di ba, kaysa sa idea na ikaw lang nag-isip. Tapos sasabihin pa minsan ng boss mo, huwag kang gumalaw kasi pag wala ako. Naku po, ang hirap nun. <laughs> Uh. Kaya mahirap din pag ano eh. Mahirap din makipagtalo pag sa boss eh, no? Kasi minsan sila rin ang kinakampihan ng H R eh. Hindi ko alam kung sa ibang H R kung ano sila, pantay. Mas okay yun kung fair sila sa <clears throat> sa mga empleyado. Paano kung mga boss lang ang kinakampihan nun? Di ba? Yung mat-, mga matataas lang. Yung sa mga rank and file, wala na. Pagpasensyahan mo na lang pag ganito, ganyan. <laughs> Di ba? Parang hirap din yun. Eh, minsan, nauubos yung pasensya natin eh. Kaya, habaan mo na lang pasensya mo talaga pag kailangan mo ng trabaho. Kaya minsan, kahit boss minsan, gusto mo na rin layuan eh. Yung tipong nagpapatintero kayo. Kami kasi may warehouse sa kabila eh. Kaya may chine-check. Punta ko pag nandun yung boss, babalik na ako sa opisina. Harap na naman ng computer para lumayo lang.
So sana nga no, magbago para at least masaya lahat. Kung ganun yung mga boss natin, yung mga siguro dahil sa pressure din nila. Kaya kailangan din natin minsan siguro intindihin sila. Pressure din sila sa ano, sa pinakamataas sa kanila. Kaya kailangan talaga mahabang pasensya, mahabang pag-intindi. Kaya yun lang. Ah, kwentuhan tayo sa sunod. Mag-comment kayo kung anong nararanasan nyo bilang empleyado. Kaya medyo masaya. Masaya na mahirap pag maging empleyado. Kaya kwentuhan tayo guys ha. I-comment nyo kung anong pag-usapan natin sa susunod. Okay, thank you. Thank you for watching ah. And salamat sa pag pakikinig. Thank you.